Hello guys, welcome back to my Facebook page. Ayan, samahan nyo ako, magano tayo, maghahanap tayo ng studio or yung Photoshop. Kasi magpapapicture ako ng uh, uh, requirements ko para sa aking uh, visa renewal. So napakaganda ng araw, ayun, ayun yung Emirates. Malapit kami sa airport. So mainit pero sakto lang. Kay medyo taglamig pa naman, malamig pa yung uh, hangin dito sa U A E. Ayan. Um, mag-ano na rin tayo, bibili tayo ng malulutong ulam mamaya after ko magpa-picture. Napagtanungan ko nga kung saan yung pwedeng uh, Photoshop na malapit dito sa bahay. Kasi ang alam ko lang kasi doon malayo sa may uh, malapit sa Union or sa Al Rigga. Diba? Oo. Cool na cool lang. <laughs> Diba? Uh, pagpa-picture naman, half body lang naman. Okay lang, naka-tsinelas. Tsinelas lang tayo ngayon, no? So nandito nga tayo sa may Salah Aldin Metro Station at maghahanap tayo ng Photoshop. Ayan, dadaanan natin yung ano, yung Little Bakra, Baclaran, oh, diba? Ayan, oh, daming mga kumot, may mga carpet pa, oh. Magkano yan? Sampu lang ata yung carpet niya. Mura lang. Mm. Para tang ano, wagwag. <laughs> Parang wagwag, tig sa sampu, may lima. May lima siya. Oh, ito, mga tsinelas. Tig sampu lang. Mm. May natanungan nga din ako kanina kung saan pwedeng magpa-picture dito. Sabi, dito daw sa likod ng ano, tawag dito, West Zone, sa likod daw. Pero di ko sure kung <laughs> asaan banda dyan kasi ngayon lang ako maghahanap ng ano dito, studio. So hanapin natin, tara. Dito na ata yun, ito yung West Zone. Tapos ayun, meron dong typing center. Tignan natin kung meron sila dito. Kasi first time ko din magawi dito sa banda dito eh. Ayun oh, typing center. Baka meron ditong ano, papicturan. Ayan oh. Daral, ano? Ay, meron nga siguro. Kaso puro ibang lahi naman nandito. Upo muna tayo. Eh dito nga nakakita na tayo ng papicturan. Ano lang daw, twenty dirham. So makakatipid tayo. Kasi doon sa una kong tinanungan, ano siya? thirty-five. Ang mahal doon. So, ah, okay. Wait ah. I'll take. It's okay, my hair. Check my hair, huh? Check my hair. Maybe I'm ugly.
Thank you. Not good daw yung mata ko. Parang chikwa. So, antayin na lang natin. twenty lang naman. So, nakakamura tayo dito, no? Ayan. Ayan. So, ang bilis lang. Nakuha na natin, eh. Hindi nga umabot ng five minutes. Ayan na. Ayan na, picture. Ayan na. Hmm. Oh, thank you. Thank you. Thank you lang. So, ayan na. Nakuha na natin ang ating picture. Ah. Guys, dito lang yan sa ano, oh. Sa likod lang nitong West Zone. Meron palang papicturan dito, mura pa. Kasi yung isang tinanungan ko, doon sa may Reef Mall, thirty-five ang hingi nila ng picture. Tapos dito, meron din palang twenty. Ayan na, oo. Picture. Mura lang. Nakakatipid ka na. Oo. <laughs> Ayan, maganda naman siya. Oo, di ba? Oo. Maganda na may picture niya. Malinis. Tayo uli sa ano, sa Baclaran ng Baclaran ng ano, ng Salah Aldin. Ayan. Hmm. Daming mga ano diyan. Kumot, jacket, mga damit. Sa sampu lang, lima, twenty-five, twenty. Ayan. Maraming tao dito. Ayan. So, magandang mag ano dito, lakad-lakad. Lalo na paggabi. Pero dito nga lang, mas less yung community ng mga Pilipino dito. More on ibang lahi, saka mga itim. Marami dito mga itim. Kadalasan dito mga Indian, Pakistan, saka mga itim. Marami mga, mga Pilipino pero medyo less lang. Hindi gaya sa uh, Riga. Sobrang dami ng mga ano, Pilipino. Parang ano na siya eh. Uh, Little Manila. Ayan, punta tayo ng Nesto doon, no? Mag-ano tayo, magbili tayo ng ulam. Baka pwede pa ako makahabol. Habol tayo. Ah. Okay lang. Okay lang. Patapos na. Na, na, hindi ko na nahabol yung isa. Sige lang. Nga guys, pauwi na tayo at nabili na natin yung mga kailangan natin bilhin para sa ating lulutuin na menu.
Ngayong araw na ito. So ito na yung pinamili natin, no? Hindi na ako nag-video-video dun sa ano, sa loob ng Nesto Supermarket kasi uh, baka bawal. So marami tayong nabili dito, may mga fruits, tsaka yung salmon, saka siyempre yung gulay kasi magluluto ako ng ginataang tilapia. Paborito yun ni Mami Shine, ginataang tilapia. Tsaka um, okay din kasi yung dalawang ulam yung lulutuin ko para stock lang namin sa ref, para yun, lagi nang may ulam, di ba? <laughs> So maraming maraming salamat. Lutuin na natin to. Paalam. Bye.